Aries, ang Aries sa araw na ito ayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, masipag at masigla kapag kasama ang pamilya. Kung nasa tahanan, palaging binibigyang pansin ang kalidad ng pagkain para sa pamilya. At kung nasa trabaho naman, lubos ang sigasig sa paggawa upang maitaguyod ang kabuhayan. May pagkasensitibo sa damdamin kaya't hindi agad nagpapatawad kapag nasaktan, ngunit naglalaan ng panahon upang maproseso ang nararamdaman. Mapagplano sa bawat hakbang, hindi padalos-dalos sa mga desisyon upang masiguro na walang komplikasyon o problema. Sa trabaho, mahalaga para sa Aries na tapusin ang mga gawain ng maayos at hindi umaasa sa iba para magpautang ng pinaghirapang pera. May taglay na katipiran, at mas pinipili ang mag-impok kaysa gumastos para sa mga bagay na hindi kinakailangan. Sa kabuuan, ang Aries ay nagpapakita ng dedikasyon sa mga mahal sa buhay at maingat sa mga desisyon sa pananalapi. At tandaan ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan, ang mga pagdating gawing laging maging maingat. Taurus, ang Taurus sa araw na ito ayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, maunawain at mapagpahalaga sa damdamin ng iba. Hindi mahilig makipagsalitaan ng maaaring makasakit ng damdamin. Ang layunin ay magtagumpay sa mga pangarap, kaya't pinagsisikapan ang pagkakaroon ng iba't ibang pagkakakitaan upang mapaunlad ang pamilya. Maaruga sa magulang at handang tumulong anumang oras. Hindi mahilig makipag-usap ng walang kabuluhan, mas pinipiling magtrabaho kaysa sa makipagkwentuhan. Sa trabaho, mapanuri at disiplinado, tinitiyak na maayos ang bawat hakbang at naniniguro upang maiwasan ang aberya. Hindi rin nagpapasilaw sa mga alok ng mabilisang kita, sapagkat iniisip ang posibilidad ng malas sa huli. May ugali ring madaling magselos, ngunit ito ay bunga lamang ng kanyang pag-aalaga sa relasyon, at tandaan ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan, ang mga pagdating gawing laging maging maingat. Gemini, ang Gemini sa araw na ito ayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, mahaba ang pasensya sa trabaho at hindi mahilig pumasok sa mga alitan na maaaring makaapekto sa kabuhayan. Mapayapa at simple ang nais na pamumuhay, at iniiwasan ang mga usapang kabastusan na ikinasisira ng mood.
Kapag kinakailangan, handa itong maging matapang upang ipaglaban ang sarili. Mapag-aruga sa pamilya, laging iniisip ang kapakanan ng mga magulang at kapatid. Palaging inuuna ang pag-iipon upang magkaroon ng reserba para sa mga biglaang pangangailangan. Sa trabaho, hindi nagpapataasan ng ihi, ngunit nais mapansin ang kasipagan na maaaring magresulta sa promosyon o dagdag na kita, at tandaan ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan, ang mga pagdating gawing laging maging maingat. Cancer. Ang Cancer sa araw na ito ayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, masipag at disiplinado, hindi mahilig sa mga usapang walang kabuluhan lalo na kung ito ay tungkol sa pera. Sa trabaho, maingat at masinop, tinitiyak na ang bawat kilos ay naaayon sa tamang proseso. Ayaw sa mga isyu ng lagayan at suhulan, sapagkat takot sa posibleng problema nito. Sa tahanan, malambing at maalaga sa bawat miyembro ng pamilya. Pinahahalagahan ang pagkain at kalusugan ng bawat isa. Maingat sa pananalapi, mas inuuna ang ipon kaysa paggastos sa mga bagay na hindi kailangan. Sa gabi, ang tahimik na pahinga ang nais upang mapanatili ang balanseng kaisipan at katawan, at tandaan ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan, ang mga pagdating gawing laging maging maingat. Leo. Ang Leo sa araw na ito ayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, masikap at masipag sa trabaho upang matugunan ang pangangailangan ng pamilya. Maingat sa bawat desisyon, sinisiguro na lahat ng hakbang ay pinag-aaralan upang makaiwas sa pagkakamali. Handa rin itong humingi ng tulong sa iba kung kinakailangan upang magawa ang tamang desisyon. Maaruga sa magulang at responsable sa pag-iipon upang matulungan sila sa oras ng pangangailangan. Bagamat matipid, mabilis gumastos para sa mga mahahalagang pangangailangan ng pamilya, tulad ng pagkain at iba pang pangangailangan sa tahanan, at tandaan ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan, ang mga pagdating gawing laging maging maingat. Virgo. Ang Virgo sa araw na ito ayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, masayahin ngunit disiplinado sa tahanan, ayaw ng maingay na usapan. Maaruga sa pagkain, tinitiyak ang kalusugan ng pamilya. Sa trabaho, mas gusto nitong magtrabaho ng mag-isa upang mas maging produktibo. Hindi nagpapasilaw sa kinang ng pera, sapagkat iniisip ang kahihinatnan ng maling desisyon. Maingat sa mga usaping may kinalaman sa lagayan o suhulan, mas pinipili ang kumita ng marangal kahit pa ito'y nangangahulugan ng matinding pagod.
Sa lahat ng oras, naniniguradong walang nagagalit o nasasaktan dahil sa mga desisyon nito. Sa kabila ng matapang na personalidad, hindi rin madaling magpaapekto sa selos. Ang pangunahing layunin ay ang pag-unlad ng kabuhayan ng pamilya, at tandaan ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan, ang mga pagdating gawing laging maging maingat. Libra, ang Libra ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ay nagpapakita ng pagiging mapanuri at maingat sa bawat desisyong gagawin. Hindi ito basta-basta sumusunod sa agos, bagkus pinaplano ang bawat hakbang upang makaiwas sa paulit-ulit na pagkakamali. Ang kanilang salita ay may bigat, kapag may sinabi, tiyak na paninindigan ito sapagkat ayaw nilang mapahiya. Kilala rin sila sa kanilang matalas na pakiramdam, kaya't hindi madaling malinlang. Palaging handa ang Libra na tumulong, lalo na sa kanilang mga kapatid, at may matibay na malasakit sa mga magulang. Bagamat may banayad at mahinahong anyo, may taglay din silang tapang na inilalabas kapag kinakailangan. Ang kanilang kasipagan at katapatan sa trabaho ay nagbibigay katiyakan na hindi sila mawawalan ng hanap buhay. Sa pagmamahalan, sila ay malambing at mapagmahal, palaging naglalaan ng oras at pansin sa kanilang minamahal, at tandaan ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan, ang mga pagdating gawing laging maging maingat. Scorpio, ang Scorpio, ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay masipag at may disiplina sa katawan, lalo na pagdating sa trabaho. Ayaw nila ng mga usapang walang kabuluhan at mas pinipili nilang manatiling nakatuon sa kanilang mga gawain. Matalino at mapagmasid, hindi sila madaling mapaloko. Ang kanilang desisyon ay laging batay sa tamang katwiran, kaya't hindi basta-basta nagkakalat ng gulo. May ugaling mainitan ang ulo, ngunit pinipilit nilang kontrolin ito upang maiwasan ang sigalot. Sa trabaho, sila'y dedikado at ayaw ng abala, ginagawa nila ang lahat ng kanilang makakaya upang magtagumpay. Kung magpapahayag ng kanilang damdamin, inaaral nila ito ng maayos upang hindi makasakit ng iba. Sa kabila ng kanilang tapang, sila'y mapagmahal at mapagtiwala sa kanilang kapareha, na siyang dahilan ng kasayahan nila sa trabaho. At tandaan ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan, ang mga pagdating gawing laging maging maingat. Sagittarius, ang Sagittarius ngayon, batay sa galaw ng kalikasan, ay may ugaling mapanuri at laging naninigurado sa bawat salitang binibitawan upang makaiwas sa pintas. Ayaw nilang makipagtalo o magkaroon ng kaaway, subalit mabilis silang menas sa mga taong plastik o tamad.
Hindi sila nagpapadala sa usapang suhulan dahil may takot silang mawalan ng hanap buhay. Masipag sila sa trabaho at laging hangad ang maayos na kita para sa kanilang pamilya. Ayaw nila ng anumang problema na maaaring makaapekto sa kanilang mga mahal sa buhay, ng pagmamahalan. May pagkaseloso o selosa sila, ngunit pinipili nilang itago ito upang hindi makasira ng relasyon. Sa kabila ng mga pagsubok, nananatili silang matapang at determinado sa bawat hakbang na kanilang ginagawa. At tandaan ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan, ang mga pagdating gawing laging maging maingat. Capricorn, ang Capricorn ngayon, ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay sigurista at maingat, lalo na kung pera ang pinag-uusapan. Tahimik sila ngunit epektibo sa kanilang trabaho at mas gusto nilang magtrabaho ng mag-isa upang mas mapalakas ang kanilang konsentrasyon. Ayaw nila ng mga usapang walang kaugnayan sa trabaho o anumang may kinalaman sa tukso at kay abangan. Masipag sila at maselan sa kanilang gawain, kaya't mataas ang kanilang kalidad ng trabaho. Sa aspeto ng pagmamahalan, tiwala sila sa kanilang minamahal, kaya't wala sa isip nila ang pagseselos. Maaruga rin sila sa kanilang mga magulang at palaging handang tumulong sa kanilang pamilya. Sa araw na ito, maingat sila sa paggastos at mas pinipili nilang ilaan ang pera para sa mahahalagang bagay. Ang Capricorn ay patuloy na magpapamalas ng kanilang kasipagan at pag-aalaga sa kanilang pamilya, at tandaan ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan, ang mga pagdating gawing laging maging maingat. Aquarius, ang Aquarius ngayon sa galaw ng kalikasan ay kilala sa kanilang talino at pagiging mapagmatsyag. Hindi sila madaling magbahagi ng kaalaman dahil naniniwala silang ito ang kanilang kayamanan. Sa mga gawain, mabilis ang kanilang isip at organisado ang kanilang paraan ng paggawa. Tahimik nilang tinatrabaho ang mga bagay at ayaw nila ng anumang abala o pintas. Bagamat may kadaliang magselos, pinipili nilang huwag magpakita ng anumang emosyon upang maiwasan ang iskandalo. May katipiran sila pagdating sa pera at mas pinipili nilang mag-ipon para sa hinaharap. Sa gabing ito, pahinga ang nais nila, isang pagkakataon upang muling mag-recharge at mag-isip para sa susunod na mga hamon. Ang Aquarius ay huwaran ng talino at kasipagan, patuloy na umuunlad sa pamamagitan ng kanilang disiplina at maingat na mga hakbang, at tandaan ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan, ang mga pagdating gawing laging maging maingat.
Pisces, ang Pisces ngayon sa galaw ng kalikasan ay nagpapamalas ng kasipagan at tiyaga sa kanilang trabaho upang masiguro ang maayos na kabuhayan. Sa kanilang hanap buhay, patas at tapat sila, hindi pumapayag na may maagrabyado o makagalit. Ayaw nila ng chismis at mga usapang kaberdehan, kaya't mabilis silang umaalis sa ganoong mga sitwasyon. Sa kanilang pamilya, sila'y maaasahan, laging handang tumulong sa mga kapatid at magulang. Sa oras ng trabaho, tahimik nilang ginagampanan ang kanilang mga tungkulin at iniiwasan ang anumang abala. Sa aspeto ng paggasta, maingat sila at mas pinipili nilang maglaan ng pera para sa mahahalagang bagay. Ang Pisces ay patuloy na magtatagumpay sa kanilang kasipagan at pagiging maaasahan sa lahat ng aspeto ng kanilang buhay, at tandaan ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating gawing laging maging maingat.